Meron tayong kasabihan, laughter is the best medicine. Kaya naman layo ng isang panukalang batas na magkaroon ng tinatawag na humor wards sa mga ospital. Makatutulong daw kasi ito para mabawasan ang stress at lungkot ng mga pasyente. Live mula sa Quezon City, si Dano Tingcungco may paandar.
Jessica, bilang alternatibong uri ng healthcare at para matulungan na rin ang paggaling ng ilang mga may iniindang sakit, ay inihain sa Kamara ang isang panukalang magkaroon ng humor ward sa mga ospital. At gaya nga ng nabanggit mo, laughter is the best medicine nga daw. Pero ano nga ba ang idinudulot sa atin nito? Tulad ng maraming matinding pagsubok sa buhay, hindi madaling labanan ang sakit, trauma o pagkabigo. Pero madalas ngang sabihin tayo mga Pilipino sa kahit anong unos, nagagawa pa rin ngumiti.
Kapag tumatawa po ako sa umaga pa lang, energized na po ako buong maghapon.
<laughs> Okay lang at least nang masaya po. Nakakawala ng stress yung ano.
Yan ang gustong subukan ng isang panukalang inihain sa Kamara na layong maglagay ng humor ward sa mga ospital. Sa House Bill 5414, pinapanukalang lagyan ng bawat ospital ng isang humor ward. Kwarto na kakasya ang 20 at may lamang mga bagay na makapagpapatawa tulad ng libro, pelikula, games at audio recording. Sakaling maisabatas ang panukala sa mga humor ward na ito, magkakaroon ng humor therapy na libre para sa lahat at isasagawa ng mga trained medical personnel. Bilang alternatibong uri ng healthcare, susi raw ang laughter therapy sa pagtulong sa mga pasyente na bawasan ang stress at sa pagharap at pagtanggap sa kanilang pinagdadaanan. Pero kung tutusin, hindi na bago ang ganitong uri ng therapy. Halos 5 taon na nang simula ni Paolo Trinidad ang tinatawag na laughter yoga na may malaking epekto hindi lang sa pakiramdam kundi pati sa disposisyon.
Na kasi pag tumatawa ka, nare-relax yung muscles mo. Tapos ang ganda ng blood circulation mo. Tapos yung endorphins mo ang taas-taas. Tapos iba yung pakiramdam mo, ang gaang-gaang, dumadami oxytocin. Yung oxytocin also helps us to understand each other so we learn to empathize.
Sa loob ng 5 taon nakapagsagawa na ng laughter yoga si Trinidad sa mga biktima ng bagyong Yolanda, mga Marines na kasama noon sa Zamboanga Siege, pati na rin sa ilang mga cancer patient.
Alam mo ang effect sa kanila, sabi nila, mas gusto pa daw nila to kaysa sa debriefing na binibigay. Kasi yung debriefing, ang naha-highlight, yung trauma. Dito, very resilient ka agad, ang bilis-bilis ng effect.
Ang pagkakaiba ng laughter yoga sa pinapanukalang humor ward, walang halong biro ito. At sa pamamagitan ng ilang espesyal na teknik, ikaw ang magpapatawa sa sarili mo. Malaking tulong daw ito sa marami lalo't na ilalabas nito ang ating natural na painkiller.
Para sa isang psychologist, ang buhay natin parang yin at yang. Ang bawat masayang kabanata, natatapatan ng stress sa buhay natin. Pero kung parati nating bitbit ang ating mga problema, ang ating katawan pwede rin kalaunang magprotesta.
If you keep carrying stress, you don't let your body rest from too much thinking, too much worrying. When the body caves in, the immune system goes down, the stress hormones are released. You have difficulty breathing.
Ang laughter therapy maituturing na break para sa ating katawan at hinuhubog ang kakayahan ng katawan na hilumin ang sariling mga sugat.
It's like a break. You give your body a time out, a sudden break. Because when you laugh, it's sudden, no? So you jolt it, you jolt the system so that it will relax. If you want to sustain it, there's really a need to go more than the laughter. <laughs> You acknowledge the fact that life is not just all laughter. Life is laughter, sadness, all the binary opposites are there.
Jessica, bukod sa laughter therapy, no, or kung hindi mo pwedeng gawin ang laughter therapy sa isang partikular na sitwasyon, halimbawa sa MRT o sa jeep, no, ay mainam din daw na gawin yung self-dialogue sa sarili or yung conversations with the self, na ang ending ay ang pagtanggap na meron tayong pagsubok na pinagdadaanan lahat, pero ang lahat ng pagsubok natin may katapat namang katapusan, Jessica.
Tamang-tama matapos yung mga hindi kagandahang mga balita sa <laughs> araw na ito. Eh. Tamang-tama yung report mo, Dano Tingcungco. Maraming salamat sa iyo at sa iyong paandar.